Hi, Tay. Good morning. Ano po pangalan nyo, Tay?
Ibarra.
Okay lang palagay ako nito.
Oo.
So, ano pong ginagawa nyo dito, Tay?
Araw-araw nandito ako nanghihingi ng tulong para pambili ko ng gamot saka pagkain ng 47.
Ilang taon na po kayo, Tay? 47. Eh, may anak kayo?
Yung una kong asawa, hiniwalayan ako. Nagkaanak kami tatlo. Yung anak ko may hawak ngayon ng DSWD sa Mama Sus, DSWD. Doon nag-aaral sila, malalaki na sila, mga dalagita na.
Pero tinutulungan naman kayo.
Ha?
Tinutulungan kayo.
Hindi nga sila makapunta sa akin, gawa nga nasa ano sila, DSWD.
Ah, nasa DSWD.
Oo, pag ako ang gusto pumunta sa kanila, dalaw ako, makadalaw ako. Pag meron akong pamasahe, mapunta ako.
Si nanay po asawa nyo?
Oo, bago lang kami na TP.
Ilang taon na pala kayo tayo ulit?
TP yan, TP.
Ah, pipi. Ilang taon na kayo?
Nanay at yan.
Ano pong sakit nyo, Tay?
Ito yung, oh, gout, tinatawag na gout, arthritis daw.
Namamaga yung tuhod nyo. Tapos nanlilimos kayo dito.
Oh.
Sa isang araw tayo, nakakamagkano kayo ng limos?
Dito, minsan kumikita ako ng 250. Yan.
250. May mga nagbibigay rin naman.
300 meron, bibigay din. Pangbigas ulam,
Hindi na kayo nakakalakad, Tay.
hindi na masyado.
Kailangan may tungkod.
Oo, dahan-dahan lang lakad, masakit.
Saan kayo dito nakatira?
Sa Osorio,
Ano yung sariling bahay?
sa bahay na.
Ay, nangungupahan kayo, hindi?
Hindi, sarili nila.
Wala kayong anak, Tay?
Sa magulang niya, wala.
Wala. Yung mga anak nyo, Tay, mga bata pa ba?
Mga dalagita na, oh.
Malalaki na. Ah, tapos hindi kayo
Ganyan na siguro kalalaki.
natutulungan kasi ano pa, nasa DSWD.
Hindi, kasi nandoon siya. Tapos ako, walang sariling bahay. Hindi, sa asawa ko lang, ito naman may mga magulang.
Kaya,
Kung may sarili akong bahay, palabasin sila para ako matulungan nila. Oo.
Buti naman pinapaano ka sa kanila, pinapatira.
Okay lang naman dito, sa ila, walang problema. Sa magulang niya. Kaya lang minsan galit din sa akin yung magulang. Okay lang, hindi ko nagbibigay naman ako din sa ila pag meron ako.
Ah, normal lang din yung ganyan. Araw-araw po kayo nanlilimos dito.
Araw-araw. Minsan pag linggo wala ako.
Araw.
Ngayon lang ako linggo.
Ah, ngayon, buti nakita ka namin dito.
Opo.
Ako pala si Marlon, so nagtitiktok ako, yung kinikita ko doon, binamimigay ko rin sa mga kagaya nyo.
Opo, maraming salamat.
Binibigay ko ng mga grocery, tapos mga pagkain.
Oo po. Opo.
Wala na kayong sasabihin sa ating mga viewers. Ayun po yung camera tayo. Para pagbalik namin dito, matulungan ka pa namin.
Sana matulungan niyo ako sa aking mga problema.
Sa mga pamilya ko na malayo, nasa Mindanao.
Ah, Mindanao.
Oo, nasa Matagal na ako dito, di na ako nakakauwi sa amin.
Layo pala.
Ngayon ito, nagkaroon akong karamdaman, lalo na ngayon. May sarili ako. Wala akong pamilya dito, asawa lang. Bahay lang nila na tinitirahan ko. Wala akong bahay na sarili. Kaya po ako nandito para manghingi ng tulong para makabili ako ng gamot, pagkain namin, pamilya. Opo, yun lang po. Ang ano talaga.
Sana pagbalik namin tayo dito, makiabutan ka pa rin namin dito.
Dito pa ako.
Every Sabado, Sunday. Ayan, nag-iikot-ikot kami dito.
Bukas, dito ako, Biyernes, hanggang Biyernes ako, Sabado.
Nandito kayo lagi. So, tayo, bibigyan kita ng grocery muna, ha?
Oo, maraming Oo, maraming salamat sa iyo.
Sunod na pagbalik namin, bibigyan ka ulit namin. Salamat po. Ingat po kayo dito, Tay.
Sige.
Thank you.
Salamat.
Salamat.